Yellow yung mga talaga
Ang cute. Oh, mekos-mekos man na insan.
Sabi mo konti lang.
Sarap. Kamusta? Masarap. Oh. So yun guys, dumating na nga yung order natin from Ayan, unbox na natin. Actually guys, trending to na Indian food sa social media. And matagal na akong naghahanap nito. So sakto naman nakakita ako dito sa... So ito yung panipuri na tinatawag. Pag prinito to, uh, lolobo siya, magiging round. And then ito yung pinaka masala. Ito yung powder na gagamitin natin para gumawa tayo ng pinaka soup niya. So dito pala sa likod ng box, eh meron namang instruction. So ang sabi dito, soak one and a half chickpeas overnight, boil chickpeas and one large potato separately, peel and cut potato into one centimeter cube, wash and drain water. Prepare tamarind chutney, fry puri of five centimeter size, mix two teaspoon pani puri masala in four hundred milliliters cold water. If desired, add three to four spoons of sugar. Fill punil gol gupa with potatoes pieces and pour spice water and serve. So maganda rito, meron siyang instruction na susundin na lang natin yan. Tapos magbibigay lang tayo ng extra flavor. Depende sa kung ano yung gusto natin na lasa. So para sa fillings nung panipuri natin, kailangan natin ng patatas, sibuyas, sili, asin. Wala tayong gulay, ito na lang lalagay natin para may gulay siya. Paminta. And sa pampaasim natin, gamit tayo ng Knorr Sinigang Mix. Una natin gayon guys, hiwain muna natin tong patatas. Lambot. Pag nilaga natin siya, mabilis siyang lumambot. Tapos, hiwain natin to ng pino. And then, slice din tayo ng onion. Slice lang natin ng maliliit yung onion natin. Then sa gulay natin, ito lang yung available natin, repolyo. Kuha lang tayo ng konting repolyo. So para lang siyang pandagdag siguro ng kulay. Hindi ko alam kung okay itong repolyo. Since ito nga lang repolyo meron kami dito sa rep and wala kaming celery, pagtiyagaan na lang natin to. So ilaga na lang natin yung patatas, tapos timplahin natin yung masala powder. So yun guys, nakalimutan ko palang balatan yung patatas. Try natin itong balatan, palambutin na natin. So para siyang magiging mashed potato. So yun guys, timplahin na natin tong mixed masala powder. Ayan, kailangan natin ng four hundred milliliters ng malamig na tubig. Ayan. Tapos two teaspoon itong masala powder. one, two. Haluin muna natin, tapos tikman natin yung pinaka-base niya. Yung amoy niya talaga para siyang karton. So tikman natin yung pinaka-base.
So, yung lasa niya is para siyang sinigang mix na matabang yung timpla. Sabi dito sa instruction, pwede natin siyang lagyan ng sugar, no? three to four spoons of sugar. Tapos, meron daw siyang anghang. Doon nga pala sa napanood natin na video, meron silang pinaka chili flakes. Since wala tayong chili flakes, nagtadtad na lang tayo ng siling labuyo. Mm-hmm. So, gagawin naman natin ngayon, ipapry natin tong panipuri. So, gagawin natin, pagsisimingin lang natin dyan yung panipuri. Tapos, magiging bilog na siya. Oh, oh! Woo! Ah, uy! Bumibilog na siya. <laughs> Automatic yan naman eh.
Hindi yung kabila.
Bumibiling eh. Tingnan, bibiling yan. Uy! Automatic! <laughs> Ang galing, galing. Papabrownin lang natin siya ng konti. Ayun o, oh, ayun kayo ng golden brown. Ito yung ating unang panipuri. Kahit di ko na matikman to, masaya na ako. So, gawin naman natin, pagsabay-sabay na natin para hindi naman sayang yung gasol. Galing oh. Kusa siyang bumabaligtad oh. Tapos halu-haluin na lang natin para mag ano. Uy! Sobrang...
Uy, laki, baka sumabog.
Na.
Nakatakot. Sumabog.
<laughs>
Hindi, ano yung baka masunog yung iba.
Ang cute. Ay, ikot-ikot natin. Ay, hindi siya makakaikot pag sobrang dami. Okay na siguro to. Ay. So, eto na yung ating nilagang patatas. So, kailangan na lang natin siyang i-mash. So, lagay na natin yung iba pang ingredients. Unahin natin tong onion. Then, next natin tong sili. And para sa ating gulay, ayan, yung repolyo. Tapos, lagyan natin ng konting asin. Tapos, lagyan din natin ng paminta. So, pagkatapos nun, anong next step natin? Mekos-mekos na yan. Mekos-mekos natin mga <laughs> insan. Yan, since tayo lang din naman yung kakain nito, no? Make sure lang na malamig na yung patatas para hindi kayo mapasok. Dagdagan natin ng ano, mga ingredients. Maganda rito pag minemekos-mekos, eh, pantay na pantay yung lasa niya. So, tikman natin, no? Mm. Mm. Ang sarap ng combination ng patatas, onion, yung sili, at saka nagbibigay ng crunchy texture yung pinaka-repolyo. Guys, tikman natin itong panipuri. Mm. Sobrang lutong. Tapos yung lasa niya para siyang kropek. So ngayon, tatry na natin. Nalagyan siya ng fillings at saka itong pinaka-sabaw. Uy. Uy. Whoop. Tapos, lagyan natin ng... Ah, mekos-mekos na natin ha. Wala nang maselan sa comment section ha.
So kung amoy lang yung pagbabasihan ko, parang hindi ko siya magugustuhan. Pero try natin ng lahatan. Mmm. Mm. Parang siyang nag-explode dun sa bibig ko. Tapos, yung lasa niya, ang sarap ng combination ng patatas, yung sili, yung sibuyas. Actually, itong pinaka-soup, halos wala naman siyang lasa. Siguro yung pinaka-aftertaste na lang nung spices ng India. Parang yun na lang yung nalalasahan ko. Mm. Anong lasa?
Akala ko hindi masarap kasi yung amoy ng nung ano tawag doon? Basta yung powder na galing sa ano rin, sa China, sa India. Pero masarap pala siya. Kahit kulang yung ano natin, ingredients natin.
Okay.
Sabi na magmakonti lang. Amoy lang naman to pero masarap ba yung lasa?
Ah. Kamusta? Masarap. Oh, masarap. Uy, kumuha pa. Oh, sarap ka sa merienda, no?
Mm-mm.
Mm.
Kanina ayoko nang tikman eh kasi nga. Pero talagang gustong gusto ko siya tikman. Pero nung naamoy ko, parang ayoko na.
Mm.
Pero tinikman ko, masarap.
Tsaka parang iba yung nabibigay ng experience na...
Mm-mm. Saka hindi na to tikim.
Uh,
<laughs> Lapang. Lapang na to. Lapang tayo. Mm.
uy, ang lutong. Tapos parang siya sumasabog, no?
Mm.
Pagkakagat mo, no? Ang galing.
Saka yung medyo, wag naman sobrang konti nito.
Mas okay pag madami, no?
Mm-mm. Yan, mararamdaman mo.
Hmm.